Ay, sama, ano? Ah, ayan. Ay, sila lang naman. Oh, ba't naman ako? Ano, picture mo ko? Bakit ka nandiyan? Ayan. Ay, excited ako magbukas ah. Pasensya ka na ha. Ay, wait lang, magbukas muna tayo. Dapat naman kasi may message naman kayo. Ay, kaya nga, may message. Uy, sabi niya, Ate Mary. Nana, thank you for the New Year. Ilang taon na ito? Isang taon talaga. Isang taon. Ay, sabi natin sa Pasko, maging New Year, hindi pa rin.
Ito pala kay Ate Jenny to. Ito po lollipop to.
Sarili lang niya yan.
Yan, lollipop.
Gagi.
Ito po medyo hindi ko alam kung ano yan.
Gagi talaga si Raul.
With heart naman po siya, with heart.
With heart.
Tsaka may pangalan niya naman oh. Eh namali lang ako, Lynn. O didinugtungan ko na lang Jenny Lynn.
Eh, Jenny. <laughs>
<laughs>
Bigay mo na kay Ate
Ganda kaya.
Ayan.
Jenny.
So ito po, uh, hindi ko alam kung magugustuhan niya, pero memorable to.
Sana magugustuhan mo sa akin, ha?
Ahay?
Ayan.
Oo naman.
Memorable po ito, promise. Hindi niya tayo makakalimutan dito, Day.
Hindi lang talaga ako.
Kaya nga, isukat mo nga, Day.
Tapos ito,
Ready.
Ah, uh, sige.
Ang tagal.
Bigay ko na sa kanya, ah.
Ikaw na bahala, oy.
Tuwa-tuwa ako sa binabalot ni Maria. Hala!
Maria, maawa ka naman sa akin, Day.
Nagdawang may curtain, may curtain.
Ano yan? Bubuksan ko lahat yan, Day?
Ikaw magtapon.
Oh, ano na? Bilisan mo na! Ngayon na!
Saglit lang! Ah, patayin mo na.
Sino ba susunod mo?
Ikaw na!
Ikaw, te, sige. Siya naman, siya naman. Sa kanino ibibigay?
Teka lang.
Bibigay ko kay Maria.
Pero props lang po, babalik mo sa akin.
Hindi kaya ni Ate Jenny.
Hindi, joke lang yan.
Lang lamig kaya.
Wala ba sulat man lang? Wala na, I love you.
Mama, su Mama, sup sup.
Effort, oh.
Ano na? Maria, putang.
Ata naman itong butang
Kunin mo
Kunin mo na.
babaeng yan.
maawa ka naman sa...
Hoy, kunin mo na yung tape ko.
Ayan.
Sayang, sayang.
May ganun eh. Go. Day, baka kulang ka pa ng tape, Day.
<laughs>
Ito pa, Day, oh. Dalawang tape pa to, Day.
Maria, dapat ka regalo mo may kasamang cutter, ah.
Ah.
Oh, Day. Tape pa, Day. Tulungan na kita, Day, mag-tape.
Ano kaya yung mga ano nila itong cartoon?
Tulungan kita mag-tape, Day. Wala yung gunting ko eh.
Bigyan mo gunting.
Silipin mo, ipili mo.
Tulungan kita mag... Tulungan kita pa, Day. Ah, ayan, mag-ano ka ba?
Ayan, yan. Lagyan mo pa ng
Pa ng blue, lagyan
Lagyan mo pa ng blue, lagyan
blue, lagyan mo ng blue
mo ng blue
mo ng blue para
para X.
para Para hanggang bukas tayo magbubukas talaga ng regalo.
Kabila, baka kabila.
Kabila.
Dali, ang tagal.
Oh, videographer ka, huwag kang magreklamo.
Oh, Diyos ko!
Ikutin mo na yan. Sige na, ako na mag-ano. Sige, ikutin. Busin mo lahat to, ha? Busin mo lahat yung Ay, sige, Day. Angat mo yan, Day.
Angat, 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 sa ilalim, sa ilalim.
Oh, yan, yan. Ikutin mo.
Bisit.
Pakikagat mo naman, kay maawa ka.
Kagatin mo na.
Hindi. Bahala sa buhay ka dyan.
Ay, ba, pati si Maria, i-tape mo na.
Lupit ng mukha niya.
Hindi, wag mo, wag mo. Baka gusto mo balutin mo na rin sarili mo, Day.
Sige, sige.
Ipapackage mo na. Isama mo dyan.
Sama mo sige.
Nawala yung sakit ng tiyan ko. <laughs> Nagbalat ako.
Visit.
Ayun na. Awan na.
Ano na
Bukas na ba ako, Day? O, bukas na. Bukas na. Bukas na ako.
<laughs> Alam, alam niya na sino gigising ng tanghali bukas kasabay niya.
Dapat sila nagpalitan. Ay, hindi.
Hindi.
Hindi ka naman pala nagbigay, ah.
Silang tatlo ang nag-extinguish talaga.
Tayo lang dalawang nag-ano.
Yeah.
Matulog muna kaya tayo, no?
<laughs> Tagal eh.
Alas dose na kaya.
Ayan ang ribbon. Ah.
Ay, talaga to si Maria, oy.
Ay, thank you, thank you, oy. Bakit ang dami nito sa'yo?
Parang mga, Oh, ito na! Parang mga, parang mga baliw, nagpakahirap pa kayo magbalot.
So, ito po, nag-ano siya, nag-effort siya talaga magbalot dito.
Ang ganda!
Ngayon, bubuksan natin to ng isa-isa. So, isa-isa muna magbubukas.
Si Ate Mary muna.
O, si Ate Mary muna.
Nahiya naman ako sa'yo, eh. Mga
Ayan, bigyan mo.
Sige!
pang-social naman inano mo sa akin.
Sige, buksi, buksi.
Sa akin, Merv.
Nakakasarap. Sana siya pala nakabunot sa'yo.
Siya, oo.
Sarap siya. Ako pala dapat ang nabunot.
Uy, may kasamang shave pa. Ipa-shave niya talaga ako.
Videohan mo yan, Hana, ha?
Tapos may, sige lang, aga.
Ay, naka-play ba yan? Baka kanina pa yung hindi naka-play. <laughs> Video ka ng video dyan. Naka-play ba yung video mo?
Sabi niya talaga, sabi niya.
Grabe ka naman, Day. Sinamahan mo naman ng ganito. Boom! Pasabog mo ng ganyan, naka-shave.
Okay nga eh!
Oh, ganun.
Ay, wala na akong
Ganun ba? Alam ko bakit hindi nilagyan ko ng short.
Isukat mo
Baka kasi...
Baka kasi,
Ay, dali, sukatin mo.
muna, baka hindi ano para.
sukatin ko.
Wala, low budget.
Isa, may isa.
Ay, wag, wag mo ipakita pag magsukat.
Low budget kasi kami, kaya ano, kaya wala kaming pera.
Oo, mamaya. Isukat mo kasi pag, pag hindi daw kasya, ibabalik niya daw.
Sa akin na naman sobra na. Ala, oy.
Panty ba yan?
Di kasya yan, tataba ako.
Panty yata yan eh.
Hindi, yung terno.
Terno.
Kasya yan.
Kasi yan, basta. Kung hindi kasya, di wala.
Masarap naman magregalo ni Mami Hana, no?
Ala, pang exercise naman to sa'yo, eh.
Ate Jenny. Kasi mahilig ka, nakita ko hilig mo eh.
Terno-terno.
Sa buhok yan, sa buhok mo.
Ayan, oy, ang galing.
Ay, ang sarap magregalo ni Hana.
Oo. Thank you so much, Hana, ha?
Low budget tayo eh.
Oo, di sa akin sobra. one hundred lang. Kaso lang, na anong kilo na lalagyan.
Okay lang.
Hindi mo pa kasi nakikita ng regalo mo eh.
Ah.
Low budget tayo.
Siya, may, may suot na ako doon.
Tayo mga bigay na low budget.
Thank you.
Ah, malamig kasi meron din akong ganyan.
Oo, ang sarap. Ang saya-saya ko.
Ano sarap? Kinain mo ba masarap?
Hindi ka problema sa'yo.
Hindi ah.
Thank you sobra.
Oh, videohan niyo daw ako, yung akin naman.
Ah, sige.
Gagi.
Sige, videohan mo naman siya.
Ah, kahit, kahit ano na.
Ah, sige, videohan mo naman siya. Videohan.
Sige na.
Para isukat mo din sa'yo, ha?
Sige, ipapass forward ko na lang. Sige ba?
Sukat mo din daw.
Sana nagustuhan mo eh. Para naman ako nahiya sa binigay mo.
O, dahil, huwag ka muna magbabad.
Ah, alam ko na. Ito yung kasabi nung, nung damit na in-order mo.
Gusto ko to kasi Jacket. Giniginaw ako ba? Wala akong
Mm-mm.
Pero meron din.
medyas.
This one is R R J.
Kasya sa'yo?
Ah, stretchable.
Oo. Si small lang na ano, inano ko na lang yung isa din, oh.
Kasha, kasha.
Kasya sinukat mo na?
Ah, oy, akin na nga.
Okay lang.
Yung pagbibidyo mo, hindi nakita mo ka eh.
Nakita niya mukha.
Kanina! Akin na!
Akin na kita yung mukha.
Akin na! Akin na muna!
Huwag kang mayano dyan!
Bigyan mo na, bigyan mo na!
Saka na!
Ito, akin na nga muna!
Wala babae sa buhay nga eh.
Ikaw ang nagbigay, dapat ikaw ang may...
Ah, kaya nga, kaya nga, ikaw naman, pakinggan mo si Maria kahit papaminsan-minsan.
Kasya. Ulit, ulit. Paulit-ulit na naman, day.
Mm, dali.
Ate, ayaw talaga tumatulog.
Ay, ano pa? Sukat mo na!
Ang aga pa naman alas gising. Antok na ako sobra. Gising ko pa.
Gumising ka alas onse siya, alas dose.
Hayaan mo siya.
Matulog ako ay normal sila pupunta pa.
Nag, sila lang po ang nag-exchange talaga.
Matulog ako.
Si Hana, ang nabunot niya si Mary. Si Mary, nabunot niya.
Si Hana, o di ba napakaganda? Oh yeah. Hmm. Sa'yo lahat. Oh yeah. Okay lang.
Hmm. Sino sunod?
Tuling ka anim.
Sino ba sunod? Ako? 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 Ako?
Thank you sa'yo.
Naalala ko si Welcome.
Meron. Yan,
Ah, may isa pa.
Alam, ipa-exercise niyo talaga.
Uy, may medyas! Tingnan mo ang cute ni Ate Mary, oh.
Tingnan niyo ako.
Ay, tingnan niyo ang cute ni Ate Mary.
Ay, ano?
Hahanginin ka talaga dyan. Ano na lang yan?
Sabi
Ganito yan, Day. Oh, ang purpose niyan. De, dali!
ah, man?
Wait lang. Ganun, oh, ganun, oh.
Ganda.
Para diretso pasok. <laughs>
Ay, kaya na. Ah, ah, ah. Ang ganda naman ng regalo mo sa kanya.
Ay, ang ganda, Day.
Finish na yung sa akin. I'm so happy.
Thank you.
Thank you so much sa, na, sa nagbigay.
Ah, si Ate Jenny naman. Buksan mo kunwari, hindi mo alam.
Pinakita niya lang sa akin.
<laughs>
Hindi daw niya alam, pero alam ang Mother's Day.
Oh, sige, dagdag ko pa to, oh, para ano. Ito pa, oh. Ah.
Init na.
Dagdag ko pa, dalawang ano.
Pinahirapan niya pa yung buhay niya.
Uy, ay, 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 unahin mo. Alam mo na yan, eh.
Alin ba?
Yan, oh.
Salamat sobra.
Yan.
Ang ganda.
Ah, ayan. Ayan po yung regalo ko kay Ate Jenny.
Wet.
Ayan, oh.
Pinapahirapan mo ni magbukas.
Meron po siyang ano. May kasama po siya lollipop, dalawa. <laughs> Meron.
Ang ganda. Ganda
Sawa na ako sa itlog.
May nilagang itlog.
Ito na lang susuotin ko ngayon eh. Sobrang lamig ako ah.
Oo.
Ang ganda ko tubig. Bakit siguro
Mag-init ka kasi mo.
Malalaman mo pagbukas niyan.
Kasi may, hindi, may, may indomie.
Mamaya na. Excited ako. Ang bilis na kaya kumulo nun.
May indomie.
Ang dumi.
May Indomie, magluluto. Lutuan kasi na Indomie yun.
Ah, sige. Sige, magbihis na ako.
Hindi, kunin mo na lang initan, tapos dalhin mo rito.
Oo, dali, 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 dali.
Oo.
Tinutuon niyo talaga to?
Totoo lagi.
Hindi kayo nagjo-joke?
Lutuan kasi ng Indomie yun.
Hindi nga yun. Suntukin kita eh. May indomie dito, tapos may bigas.
<laughs> Oo, lutuan ng Indomie yun.
Magluluto na tayo. Panghapunan, ay pang-umagahan.
Oo. Ayan, sige nga.
Di ba pang Check na yan, oo.
O, paano ba?
Hello, Ate Jenny. Paano tingnan mo naman ang kinuha?
<laughs> May seke.
Oh, saan kalahati isa? Oh, ano yan?
Uh, ang panty. <laughs>
Nakakahiya.
Kalahating dosena yan.
Alam na yung kulay ng panty mo. Huwag naman nakakahiya.
<laughs>
Diba, suot ko diretso ang binigay?
Kalahating dosena yan, Day.
Well, Ah, di ba? Comfortable.
Oo.
Ay, ay, nabasag na lagayan ng Indomie.
Sorry, lagi ng indomie ko.
Nabasag. Yung lutuan ng Indomie.
Hindi ko alam yung ng liit.
<laughs> Oo. Hindi, ano yan, tasa yung pag nilagyan tubig, makikita yung mukha doon.
Hindi mo alam, oh, yung mukha.
Mm-mm.
Sige, surprise yan!
Hindi ko yan gagamitin.
Ang mukha niya. Sige, gamitin mo, Mel. Nandito kami para makita namin.
Ito, ito.
Ito yan. <laughs>
Eh! Sige na, be. Sige na, be.
Eh, ganun mo ba raw? Eh, ganun mo.
Sige na, be.
Iba naman, tahimik.
Sino mo? Mukha mo.
Diyos mia, Marimar!
Nagregalo tapos yung mga mukha namin inilagay na.
Nandito yung mga mukha niyo! Dapat, dapat, dapat yung mukha niya nasa
Ay, parang mamimiss mo kami.
Ay, nako. Ganyan yan. Oh.
Parang mamimiss mo kami.
Maganda kaya yan. Oh, hindi mo na lang kami makalimutan.
Oo, oh, sige, oh, ayan.
Oo. <laughs>
Nagkalaglagan na ba yung t-shirt ko? Dumami ang t-shirt ko. Buti ni Ate Jenny.
Oh, tapos matutulog na tayo.
Ano matutulog?
Ha? Ah?
Mag-ano ka pa sa'yo?
Oy, pera ka. Ay, ito pa!
Oh, dahil.
Ano ba?
Ah, ay, pa pala! Sorry, sorry, sorry.
Ano pa pala yan?
Oo, meron ditong toothpaste, meron ditong sabon.
Meron. <laughs> Alam niya.
Alam ko laman dito, may tumude, may itong indomie.
Yan. Oh, yan.
Ano mo maliwanag, may tasa lalagyan ng indomie.
<laughs>
Hindi pa nilagyan ng kape. Nangutang ka muna sana dyan.
Oo, sabi ko lagyan mo ng... Ayan po, may regalo ko sa kanya.
O, tingnan mo, oh.
<laughs> Bakit naman naman yung napkin hindi buo na?
Oh.
Hindi, scrub yan, scrub.
Indomie, pambukas ng umaga.
Oh, oh, napkin, nalaglag.
Napkin. Kulang yung Indomie, dadala. Lima tayo.
Anim! Anim. Sa atin dalawa Grabe
Ano pala tayo?
Oh, may birthday pa.
din.
Pares na yan, oo. O, pati yung kanyang papel. Ano kaya laman nito?
Resibo! Resibo! Resibo na padala!
Diyos ko po!
Eh, resibo na sa...
Kala, uy, gusto ko na humiga ba?
May twenty thousand ako!
Asan ba talaga?
Resibo na padala ko yan! Naisa!
Saan ka nakakita? May toothpaste. Parang hindi naman ako nagtutoothpaste. Ay, may sabon.
Insulto yan, te. Insulto talaga yan.
Ay, lang insulto yun sa'yo.
Meron naman ako suklay!
May
Ay, parang ikaw talaga maraming buhok.
Ay, mag-shave ka, tapos bigyan ka sabon.
Bigyan mo ako ng ganun.
Nakadugaw na doon sa pants mo, sa'yo na to yung bulbul.
Oh, ayan na, oh. Oh, ang ganda, day. Ang ganda.
Nawala ang lamig ko. Sobrang lamig kaya dito.
Ang ganda.
Kung ano ha.
So, ito po yung regalo ni Maria sa akin.
Mhm.
Ganito po magmahal si Maria. Malala.
Buti nga walang ano dito eh. Kanda <laughs> kadena.
Wala ka bang gunting? Ako, hindi mo pinagamit ang gunting. Bahala ka sa buhay ko. Sabi mo, huwag akong gumamit ng gunting. Ito po.
Kaya kanina tahimik lang si Ate Jenny pag sabi balot-balot kasi alam niya.
Maliit lang.
Yan yung unahin mong buksan. Paliit, mula sa maliit hanggang sa malaki.
Baka hindi mo alam, alahas yan. Pinahirapan pa ako ni Maria. Ay, ay, karma is real. Paano na to? Bahala ka sa buhay mo.
Buti nga, buti nga yan lang ang binalot lahat-lahat eh.
Kumain na naman madaling araw ng tulog. Hindi ko pa rin mag-isa. Ay, paano na to? Siguro tayo lahat, ano?
Laban, tapon mo sa kanya.
Lahat. Kaya mo masyadong kita.
Kaya
Kung ayaw mo makita, pumikit ka na lang.
Mag-excited ka sa amin.
Pasanggi at least yan, ha? Memorable yan. Hindi, hindi mo makakalimutan. Hindi yan gagamitin, di-display ko.
Display mo na.
Pag may bisita ko, sasabihin ko, gusto niyo ba yung mga sexy? Itong gamitin niyo. Lagyan mo ng tubig na mainit.
Sensya na po yung sa kwarto namin. <laughs>
Sorry lang.
Malay mo, karton lang pala yun ang loob, di ba?
Mukhang sabay ko yung gigising ni bukas. Sabi ni Nanay, clean the room very well. Hindi ko ma.
Dinadaan na lang po niya sa pag-uusap para hindi siya maburyo sa pagbubukas ng kanyang regalong matatanggap. <laughs>
Hindi, yung sa, sa loob.
Ah, busy-busy po siya.
Napupunta ba siya doon?
Ayan. Busy-busy po siya.
Ilabas mo na lang yung sabon para tumbayos ba yun? Ito po talaga ang senaryo. Pinahirapan talaga ako ni Maria.
Pagpasensyahan niyo na po yung kwarto namin.
Dahil parang ano, nalukok-lukok tuloy yung gori.
Binagyo.
Kawawa naman. May magori, baka naman.
twenty-four karat yan!
Gori, baka naman. May gold ako. Ito po. Gold din. Ayan, gold. At hindi ka pa pumiti, ewan ko na lang.
Pakita mo yung laman!
Pakita ko din laman. Hindi pala ko yan. Ito lang. Ako tingin. Ano ba? Ito po yung pang-wash.
Face wash.
May nervous na konti.
Yan.
Basic ko yung ang bidet. Bidet yung tape. Ako siya. Ilagay ang ito po yung
Sabi day, pang pangpusit-sit po sa mani yan. Wait, lang.
Ginagawa mo na lang ako na laruan na ano, na ano. Oo, rechargeable.
Oo,
Kung gano'n din ba?
<laughs> I-check mo ma i- i-check mo talaga kung yun ba talaga.
Yung ito ko sa'yo, Doy.
Sigurado kayo na kayo nandito pa. Mga matutulog muna kami ha. Tapos ka na. Ang sama, naggupit ka na lang. Ano naman to, Day?
Three, yan, three. Pati ba naman?
Dapat pala iniba yung video mo kasi mahaba pala yung sa'yo. <laughs>
Oo, stop mo muna yan. Ah! Para pagbasa ang buhok, ganyan.
Ah, yan. <laughs>
Tama. Yan.
Sige, isa pa, isa, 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 isa.
Medyas. I need this.
Mm. I need this.
Suot mo na, suot mo. Kailangan tayo suotin.
<laughs> Eh, doble-doble mo daw lahat.
Baka naman masira.
<laughs> Pasira daw.
Diyos ko na, wala ka. Hindi mabakla to, wala naman.
Hindi mabakla to.
<laughs> Back lang to.
Yung pang-finale.
Ano laman ng gory?
Yung pang-finale nasa ilalim. Gory talaga, gory.
Gory talaga?
Ako po. Ay, ang ganda naman ng eighteen.
Ate Dory.
Wow.
Ano yan? Galing sa ulo hanggang pababa yan.
Ginto naman. Puta pa na. Ano yan?
Hanggang pababa yan. Palaki niya palaki. Shit, ang dami pa. Ilang piraso. Puro maliliit eh.
May pabango po siya na binigay, oh.
Mm.
Sige, mabagsak pa, nabasag pa.
Oo, sige. Ilan ba, ilan ba yan? Kasi bigyan mo kami tig isa-isa.
Maya na yan, yung puti, unahin mo yan, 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 sa ilalim, puti. <laughs>
Kulay black.
Pwede, baka nagpapapang yung pangmalaki.
Wala na nga sa'yo.
Meron tuloy si itim sa inyo.
Sorry, ngayon lang to. <laughs>
Ayan, yan. Ayan.
Hindi po natin sigurado yan kung ano yan.
Okay na kayo? No!
No. <laughs>
Yan, yan. Suotin mo. Suotin mo, ah. Kailangan may bago suot na.
Ang tanong, kasya ba? <laughs>
Ano muna? Kasya ba yan? Kasya, kasya. Puta, nakita ko na ka.
Pati uniform.
Di ba ang sabi pag...
Wala, ang laki naman mo.
Di ba ang sabi niya? Pag hindi kasya, balik mo.
Ako naman. Hindi, hindi, hindi. Pag upo mo niyan, wala na.
Kaya lang hindi ko puta yung damit ko. Hindi ko kasya. Tanggalin ko muna yung
Ay, sexy yan. Ang ganda, oh.
O, dali, suot mo sa ulo. Pati yung ipit, pati yung ipit. Suot mo.
Ang haba na ng video na yan. Ikat mo kaya yung sa kanya lang. Para i-ano niya ba?
Kaya nga, dapat pala hindi ba sa kanya?
Mabutok-butok, day.
Ay, sa baba, grabe, putok-putok talaga.
You are very sexy.
Ah, ang puwet. Ah, ah.
Upo, upo, upo. Upo, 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 upo.
Oh, di ba ang sexy? Mas, mas lalong pumuti ka dyan.
Upo. Wag, mabilis ang mura.
Ah!
<laughs> Mag-diet ka na lang.
Alam mo kung ba't niya binigay?
Mag-diet na lang daw ako sabi.
Mag-diet ka.
Magda-diet yung...
Dahan-dahan ang bukas.
Wala naman masira.
Baka masira. Kasi nakatape to, Maria.
Sa kabila.
Sino may sabing i-tape? Ikaw. O yan. Ay, naku, natanggal.
Eh, ako babawasan mo sa kanya.
Ayusin mo muna. <laughs> Ayusin mo muna. Ayusin mo muna.
Magbukas ka muna. Magbukas. Ayun, tayo na muna yan. Wala!
Huwag ka sumilip doon.
Minsan eh.
Ayusin mo na.
Huwag ka masyadong magulo dyan.
Ay, pinapirapan jud ka dayo. Nainis. Ako na, hindi ko nabuksan eh. Pabayaan kung hindi ko na magbukas.
Alam mo, ito, mangyari dyan kay Ate Lynn.
Ay, dyan.
Bayad na bayad yan. Magliligpit, mag-open mo.
Niloloko talaga. Hindi mo talaga malilimutan yung araw na yun.
<laughs> Walang ibang nagbibigay sa'yo na pinapahirapan ka.
Ngayon lang talaga, Day. Day, ito siya, Day. Ngayon lang to, Day. Mas malamig, Day. Nainitan ang katawan niya, Day.
Baka gusto mong gisingin, siya pabigyan mo dyan. <laughs>
Ano, Tiling? Loko. Medyas na naman, Day! Medyas na Maria, medyas na malaki-laki, medyas na haba.
Paano parang medyas, medyas, medyas? Iba naman yung request mo, nagreklamo ka. Di ba gusto mo puro medyas na?
Oh, lumapit ka muna dito.
Basahin daw niya. Basahin mo muna. Pakita mo sa video.
Ito po yung...
Bagong brand yan. <laughs> Bagong brand.
Ayan po yung ano. <coughs> Niregala po ako ni Maria ng Chanel.
Busi talaga.
May laman kaya?
Dan,
Titididen, patay. May laman kaya yan?
dan, dan,
Wow!
dan, dan.
Sa'yo yan.
Ha? Kasya kaya sa akin?
Kasi ang ganda. Sino pa ang magpapadugtong dyan? Dinay ko pa nurse na ngayon. Diba ganito yung nurse?
<laughs> Sa wakas, natapos po siya ng twenty-five minutes.
Matulog na tayo. Ang ganda ng kulay.
Almost one hour po siya <laughs> nagbubukas.
Ang ganda ng kulay.
Maganda ng kulay.
Magligpit ka na daw. Ito po yung regalo ni Maria sa akin.
Mm.
Galing ulo, patungong paa. Ito pong uniform natin, hindi ko po ito maano kung pwede magkain.
<laughs> Dinamitan lang naman po si Ate Lynn.
Hindi ko po ibabalik.
<laughs> Mula sa pampaganda, <laughs> sa pabango, <laughs> tsinelas, <laughs> pang-ipit.
Ayun, salamat Maria.
Ayan, nagligpit ka.
I, I will appreciate your uh, gift for me. Ay, ayusin mo yung mga medyas mo, baka maitapon mo sa kakapare.
Hindi, sayang naman itong ano.
Yung, itago mo yung ano, box ng tsinelas mo.
Itago mo yan, ilang ba?
Lugi, ano yan? Pag yung ko ay nakagano kay binata natin. Tapos hindi mo alam, biglang may lumapit sa'yo, mainit konti. Hindi ka pala Pabuuan po ng regalo ni Maria sa akin ito, at saka ito, at saka ito nga sa ulo ko.
Mga, mga isang buwan pa, hindi na, hindi na kakasya.
<laughs> End of the video.
Salamat. Masyado na masyado yan.
<laughs> Charot. Ano lang po, yan po yung dapat yung, no, malamang!
Naka-record ba yan?
Yan po dapat yung exchange gift namin na dapat sa Christmas.
Ano yan? New Year. New Year.
Tapos naging New Year.
Tignan mo, ibinababa ko yung damit. Umaangat.
Tapos naging Chinese New Year. Tapos ito na nga po, natuloy-tuloy na lang po talaga. Yung pagbabalot namin, inabot pa bago namin ibinigay.
Inabot ko.
<laughs> Kaya pasensya po.
Hindi ka na nga magsalita dyan, Maria.
Kaya po pasensya po sa natutulog dyan. Hindi po namin alam kung buhay pa po yan o hindi. O humihinga pa po yan siya.
Buhay pa siya pero nainis na yan.
Hindi yan naiinis kasi nagdododot-dot pa po siya.
Wala, nagpula na mata niya. Pagtingin niya. Si Itim.
For our today's video. At sana ay kayo ay naging masaya sa aming video na magiging muntik ng magkakalahating oras kami nagbibideo. And this is me, Maria! But I'm not the owner of this vlog! Here's the owner of the vlog! Ta-da!
Ngayon, Maria, problema ko paano ko pa rin ito?
Natulog na tayo.
Paano ko pa rin ito, Maria?
Kawawa.
<laughs> Kita na yung puso niya. <laughs>
Hindi ko mabuksan dahil.
Mag-diet ka nga. <laughs> Ah, ang ganda naman ng crop top mo. <laughs>
Galing, galing sa taas.
Ala, naghuhubad po siya sa harapan.
Oh my God.
Tignan po ninyo, ayan o.
Ano may, eh, ano ka dyan? Eh, kung paano tayo makakapag-start?
<clears throat>
Tinanggal pala yung ano natin.
Ano nangyari tingnan mo nga?
Ano po? Eh, tinanggal niya yung isa.
Naging oversize bigla ito.
Eh, ano po?
Maganda siya. Maganda dyan.
Saya ka?
Oh, happy.
Asan yung mukhang masaya? <laughs> Ito, ito, masaya ka? Asan ang mukhang masaya na nakatanggap ng regalo? Ha? <laughs> Asan yung mukhang may nakakita ng ano?
Jenny, ngumiti ka!
May nakakita, nakita niya yung ano?
Ano?
Alam mo na yung ano-ano kanina, nung ano? Eh, ano ka ng ano eh?
Ano? Huwag mo akong videohan!
Nang, nang ano ka?
Eh, eh.
Eh, parang mas masaya ka pa sa na ano mo kanina talaga eh. Nang, ah, yan ang, yan ang mukhang masaya! Ayan na, ayan na, ayan na! Ito naman si Ate Jenny.
Uy, mainit sila, uy!
Ate Jenny, patingin ng mukhang naka- masaya. <laughs>
Masaya! Yung una natin, ano?
Ayan po, ayan, ayan, ayan.
Cute kaya.
Yan po yung regalo ni Ate Lynn sa kanya.
Cute kaya. Hindi mo talaga kami makalimutan. Kasi nung sexy dyan.
Yan.
Cute, cute.
Mm, di ba? O, di ba? Yan po yung picture namin nung New Year.
Kaya nga, talaga? Ang ganda.
Ganun pala siya.
Hmm.
Ako kaihi ba ako? Hindi na.
Yan po yung mukha ni Ate niya masaya na nakatanggap ng regalo na...
Hindi pa niya matry yung tasa kasi. At bukas na maga try niya ito.
Mm. <laughs> Tapos ito po si Hana.
Agad-agad.
Nasaan yung, nasaan yung mukhang masaya?
Tingin ako. Ano yung regalo mo tayo? Patingin.
Ah, wala talaga to.
Siya, videohan mo kung masaya ka.
Nonchalant na nonchalant talaga tong babaeng ito.
Sino si Maria?
Ah! Ganun, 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 ganun.
Kaya mukha ganun pa rin. Na, ito bibigyan ko.
<laughs> Ulit, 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 ulit.
Wala na talaga nandun na hita. Sigawan mo nga, sigawan mo nga.
<laughs> Hindi yung mukha mo.
Ang ganda kaya, dahil di ba? Ang ganda naman.
Alin, pero kanina masakit yung tiyan niya.
Sino masakit ang tiyan? Yan? Ikaw.
<laughs>
Ito, ito.
Yan, nagchichik po kami.
Malamig ka na.
<clears throat> Yan po, nakikita nyo na po ang aming mga kagandahan dyan sa pabigay ni Ate Lynn.
Lagyan tubig na mainit.
Oo, makikita mo yung itsura rin natin dyan.
Hmm, kitang-kita mo talaga.
Kung ano itsura natin. Ano ba itsura natin doon? Tinry ko.
Kung kasali po si Itim dyan, sex bomb na po kami. <laughs>
Ang ganda ha?
Puro sek-sek bam.
Promise.
Ah, ah.
Sek-sek bam.
Bam, bam, bam. Ayan, nasayaw na po siya.
Lalaruin lang ito eh. Mga bata.
At syempre, ito ang mukhang masaya.
Hindi masaya yan, maingay.
Ayun. Ngiwi-ngiwi na yung tenga nun. Ayun. Very good.
Bye for this today's video. I hope you make happy. Like and subscribe.
Sa damit.
Bye-bye everyone. Good night. The times, ang oras na po ngayon ay alas dose ng alas dose twenty-six ng madaling araw.
O, tingnan mo naman. Tingnan mo yung mga hita nila tapos sa hita mo. Talagang tingkad matingkad pa rin yung
Kaya, we will sleep now and have a good night.
Oh, yan.
Bye!